Marami sa atin ang nangangahas na pasukin ang mundo ng showbiz. Maraming mga kababayan natin ang nangangarap na sana ay sumikat din sila at dumami ang kanilang mga tagahanga. Subalit lingid sa kaalaman ng marami, hindi din pala biro ang pinagdadaanan ng mga artista natin na sa tuwing dumaraan sila sa isang kontrobersiya, nawawalan ng mga projects at nakakalimutan na ng kanilang mga tagahanga. Halos ikamatay nila ang labis na pag-iisip at ang ilan naman ay tuluyan ng nawawala sa tamang pag-iisip dahil sa labis na depresyon, stress at trauma. Para sa video natin ngayon, ating kikilalanin ang mga sikat na artista na nagkaroon ng sakit sa pag-iisip. Ang ilan sa kanila ay muling nakabawi pero ang ilan tuluyan ng kinain ng depresyon, stress at anxiety at tuluyan ng nawala sa kanilang tamang pag-iisip. Una ay si Brandy Ayala. Isang nakakabahalang video ang kumalat sa social media na kung saan ipinapakita ang isang dating artista o sexy starlet noong dekada 80 na palaboy-laboy na lamang sa kalye at tila wala na sa kanyang tamang pag-iisip. Siya ay kabilang sa tinaguriang mga liquor beauties noong mga 1980s na may screen name na si Brandy Ayala o si Remedios Estrada sa totoong buhay. Labis na pumatok si Brandy noong mga dekada 80 dahil sa kanyang angking kagandahan at hubog ng kanyang katawan. Marami ding mga pelikulang nagawa ni Brandy gaya na lamang ng Bodyguard kung saan bumida si Bong Revilla Jr., No Blood No Surrender at kung ano-ano pa. Subalit kagaya din ng ibang mga sumikat na artista noon, unti-unting naglamlam ang kanyang karera at nalaos. Nakalimutan na din siya ng kanyang mga tagahanga at nawala na sa dating maningning na entablado ng pag-arte. Hanggang sa noong taong 2021, nakunan ng dating sexy star na pagala-gala na lamang sa kalsada at nagsasalita na mag-isa. Noong makuhanan ng naturang video ay halos isang taon na pala itong nawawala at pagala-gala sa lansangan. Sa ngayon ay nakauwi na sa kanilang bahay si Brandy Ayala sa Tondo, Maynila kung saan doon nakatira ang kanyang pamilya. Ang kinahinatnan ng buhay ng dating sexy starlet ay maituturing na isang bangungot para sa katulad niyang naging labis ang kasikatan noon. Pangalawa ay si Anjo Damiles. Talaga namang walang piniling tao ang pagtama ng COVID-19 noon sa Pilipinas. Isa din sa mga pinaka-naapektuhan noon ay mga artista na nawala ng trabaho at mapagkakakitaan. Sa isang iglap, nawala ang nag-iisang trabahong ipinangsusuporta nila sa kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay. Dahil dito, marami sa mga artista noon ang nakaranas ng matinding stress, depresyon, anxiety, apektado din ang mental health.
At ganito ang binahagi ng kapuso actor na si Anjo Damiles na dumaan siya sa severe depression noong pumutok ang pandemya noong taong 2020. Mabuti na lamang umano at nandyan ang pamilya at lalong lumalim ang pananalig niya sa Diyos. Kaya isa raw yan sa kanyang kinakapitan noon. Ibinahagi ito ni Anjo nang humarap siya sa virtual media con ng Daig Kayo ng Lola Ko Presents Captain Barbie. Bandang Hunyo noong 2020 daw siya nang dumaan sa matinding depresyon dahil sa hirap na dulot ng pandemya. Ang hirap i-explain when it comes to mental health. It suddenly just breaks you down into two. May point pa noong panahon na yun na nag-snap na lang po ako. Nawala ako sa tamang pag-iisip and it was sad to see na ganun. I was crying, I was lost. Ang hirap hanapin ang sarili mo na maging okay. Ang hirap yung path na yun. Ang hirap talaga sundan, pahayag ni Anjo. But with the help of my psychiatrist, of course the medicines, medyo nag-calm down yung pag-iisip ko and never nawala sa pag-iisip ko was God. Si God talaga ang nakatulong sa akin. Also my family, the doctor na they kept me sane, they gave ideas na bago kung ano ang pwedeng gawin to keep your mind occupied, dagdag niyang pahayag. Kaya ang lagi niyang sinasabi sa mga taong nade-depress ay huwag bumitiw sa pagdarasal. Ngayon ay medyo okay na raw siya at malaking bagay din daw na napasama siya sa First Yaya na naging maganda ang role niya at naging close raw siya sa mga kasamahan niya sa seryeng iyon. Sa ngayon ay nagtatrabaho na ng normal si Anjo at kahit paano ay may mga proyekto na rin siyang dumarating. Pangatlo ay si Iwa Moto. Nalaman ni Iwa Moto na mayroon siyang bipolar disorder with severe panic attacks at post-traumatic stress disorder noong 2017. Masaya na ngayon si Iwa Moto sa estado ng kanyang buhay. Mayroon siyang dalawang anak at kapiling niya ang partner niyang si Pampi Lacson. Pero lingid sa kaalaman ng lahat ay dumanas ng maraming pagsubok sa buhay ang Starstruck Survivor tulad ng pagpanaw ng kanyang ama noong 2009 at pinagdaan ng annulment sa dati niyang asawa. Ang stress na dulot ng mga dinanas niyang ito ay nagresulta ng pagkakaroon niya ng mental health disorder. Hindi pinansin ni Iwa ang mga sintomas at tumagal ito hanggang ipinanganak na ang panganay niya na si Mimi noong 2013. Ibinahagi ni Iwa na nalaman niyang mayroon siyang bipolar disorder. Ibinahagi ni Iwa na nalaman niyang mayroon siyang bipolar disorder with severe panic attacks at post-traumatic stress disorder noong 2017. Ngayon ay mabuti na ang kalagayan ng aktres at kasama sa healing process niya ang kapatawaran at kapayapaan sa sarili at sa mga taong naging sanhi ng kalungkutan niya. Buong tapang umanong hinarap ito ni Iwa, katuwang ang kanyang mga mahal sa buhay at ibang-iba na raw ang mundo niya ngayon dahil sa pagsubok na pinagdaanan. Pinayuhan ni Iwa ang publiko na alisin ang stigma sa mental health issues. Para naman sa mga dumaranas ng mental health illness, huwag umano silang mahiya na humingi ng tulong sa mga doktor, mahal sa buhay, sa Diyos at sa totoong kaibigan. Pangapat ay si Lovely Embuscado. Isa sa mga finalist sa Season 1 ng Protege, ang talent search program ng GMA7 noong 2011 at binansagan na The Singing Cinderella mula sa Tagum, Davao.
Ang naging mentor niya noon ay ang Queen of Soul na si Jaya. Former talent din si Lovely ng GMA Artist Center, ang talent management agency ng GMA7. Lumabas na siya sa maraming programa ng Kapuso Network tulad ng Party Pilipinas, Magpakailanman at The Half Sisters. Kalunos-lunos ang kalagayan ni Lovely at ng kanyang mga magulang dahil homeless na sila kaya naninirahan na lamang sila sa kalye. Ang ina ni Lovely na si Daisy ang nagsabi sa Cabinet Files na isang linggo na silang nakatira sa kalye at nanghihingi ng pagkain sa simbahan para pangtawid gutom. Nabaon umano sila ng utang kaya walang natira sa kanila. Ang naging kita umano noon ni Lovely ay naging sapat lamang para ipangbayad nila sa kanilang utang. Dahil sa labis na depresyon, na-confine si Lovely na mayroong schizophrenia. Makalipas ang halos 4 na buwang pananatili sa National Center for Mental Health, umuwi na si Lovely Embuscado sa tahanan nila sa Baseco, Tondo, Manila noong 2020. Maayos ng kanyang kalagayan pero kailangan pa rin niyang sumailalim sa monthly check-up. Sinundo siya ni Criza Neri, ang grand winner at batchmate niya sa Season 1 ng Protege, The Battle for the Big Break, ang talent search ng GMA7 noong 2011. Si Criza ang nagmalasakit at tumulong na makita si Lovely na kasama ang kanyang ina at stepfather na naninirahan sa kalye sa Quezon City noong Enero 2020. Sa tulong ng Kapuso Foundation ng GMA Network Incorporated, pinasuri ni Criza sa doktor si Lovely na lamang may schizophrenia si Lovely at ipinasok sa mental hospital. Bilang rekomendasyon, si Criza ang may ideya na magkaroon ng benefit concert para kay Lovely sa Circo Morato noong nakaraang mga taon.